Gusto mo ba na siya ay atat na atat na makita at makausap ka ngayon mismo? Dahil sa biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa'yo. Kaya gusto mo na siya ay maging atat na atat sa'yo. Atat siya na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at ito'y napaka-epektibong ritual basta one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay atat na atat na makita at makausap ako ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang mabulong ang spell, ay halikan mo lamang ang palad mo na may pangalan niya ng tatlong beses rin. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. At pwede gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At pagkatapos mong magawa ang ritual, ay huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lamang ito na mabura ito ng kusa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.